Alright, so yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay. So yun, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo, no? So yun, pasensya po talaga sa inyo mga kamamay at ilang araw na short video lang ating mai-upload at sa kadahilanan po ng ating condition, and then sa sitwasyon, no? At sa aking duty. At akala ko'y mapapaganda ang pwesto or hindi naman, ayos naman ang pwesto, kaso nga lang po ay yung malayo, no? Malayo yung pwestuhan. Kaya kung ako'y malapit dito sa pier, sa ano, sa operation, sana'y maganda kung gano'n, no? Dalawa, kahit dalawang videos gagawin natin. So ako po humingi po ng paumanhin po sa inyong lahat na sa mga gustong maka-update sa mga biyahe, no? At pasensya po talaga sa inyo mga kamamay at ngayon lang po ulit tayo makapag-video. At ngayon, so hindi ko na po pahabain po, no, kung bakit anong dahilan. At dahil po sa aking nag full storage po talaga. So pipilitin kong magawa ng paraan ito, mai-upload po itong videos na ito para ma-updates po kayo, no. So yun, ngayong araw, araw po ng Miyerkules, no. Time check po tayo mga alas 8 po ng umaga. So mamaya hapon, pasok na naman tayo mamaya hapon alas 3. Then alas 11 po ang labas, no. So yun. Papakita ko na po sa inyo mga kamamay yung barko, no, kung anong barko nandito, no, kung anong biyahe ngayon, no. So tara, let's go. Yun, mga kamamay, andito na po si Dose, no. Si Dose dumating po kanina daw po ng alas 5, no, ng umaga. At Miyerkules po ngayon. At andyan po si Nueve, no. At si Beatrice, no, mga kamamay. So bali tatlong barko lang palang nandito ngayon mga kamamay. So mag-schedule po yan si Beatrice po ng alas 12, no. And si Nueve, nagrumbo na po yan si Nueve mga kamamay, no. Nagrumbo na po yan. Si Dose naman, hindi na po mag-Marinduque yan at diretso na po yan babiyahe, magkakarga na po yan mamaya ng mga trucking. Pabalik naman siya ng Pamasbate mamaya, alas 2 ng hapon ang alis niyan mga kamamay, no. So nung nakaraan, nakita ko si Dose nag-alis dito ay mga ano na, pas alas 3 na yon. Mga 3 PM na nag-alis dito sa Lucena mga kamamay, no. So yun, shoutout na lang po sa inyong lahat mga kamamay sa mga gustong ma-update sa mga nag-antay sa ating upload, no. So yun, pasensya po talaga sa inyong lahat. At ngayon lang po talaga mga kamamay. Kaya yun, pasensya na po. So yun, kakaunti lang pong laman ng ating marshalling, no. Wala pa masyadong panakay, ayun, no. Kitang-kita yung ating banahaw, no. Yan.
Alright. Tapos mamaya babalik ulit ako dito mamaya at magpapagupit lang ako. Papagjupet. Alright. So tara, let's go.
A few moments later.
Mga kamamay, ano ito, may bagong dating Montenegro. Ano ito? Divina Gracia, no? Andito na pala si Ocho, no? Ayun, si Ocho. Nandito sa ano, ramp 6. Si Beatriz, no? Si Lorenzo Ruiz, yun. Ating 6 yan dito si Divina Gracia. Medyo malikot ang barko mga kamamay, oh. Oh. Pansin nyo naman, oh. Medyo malikot ang barko. Ayan si Dose. High tide. Ayan ang tubig.
Bantay! Sa inyo, bantay!
Ayan yung mga barko nandito mga kamamay, no? Ayaw, aryahan. Dito sa ano. Yan na, nakarampa na. Montenegro.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Oh, basa. <laughs>
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice enough. For you I will.
Tama naman dyan sa unahan eh.
Ayun na, naisabit na yung lubid. Tagal kasi aryahan. Inip, inip ng pasahero.
Wala kang bagahe, oh.
Kakaunti ang sakyan ng sasakyan.
Dito na lang aking baba.
Kakarga pala yun, oh.
Sabi pa Marinduque?
Romblon na? Romblon na pala yun. So ito yung pang alas 12 nila. Alas 12 si Divina Gracia. Si Natasha at si Olympia hindi pa nagaling, nasa shipyard pa. No? Yan na.
Labasa na pasahero. Ilalabas na.
Sacrificing love for you, I will. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I told my friends, I'm feeling like you're coming closer.
So si 8 din natin naaktuhan yung pagdating, no? Sigurado marami yun mga kamamay. At tayo nagpagupit. Gupit kasi ako kanina. Kaya di ko rin nakuha ng si ano, si 8. Yun. Divina Gracia ang naabutan natin mga kamamay. So yun yung paalis ngayon, si 8 mag 11:30 si 8. Then si Divina Gracia mag alas 12, no? So yun, yun lang muna ang ating updates ngayong araw mga kamamay, no?